Po, eto tayo. Magbablog tayo ngayon. Eto. Meron ditong fresh strawberry. Ayan. Ah, ayan oh. Ang sarap oh. Lalaki niya, no? Kita nyo. Ito ngayon ay ito, nandito kami.
Tikman natin.
Titikman natin ito si Sir Calvin, oh.
Tikman natin na ito suka ng ano.
Tingnan ng yan.
Ano to? Strawberry.
Strawberry vinegar.
Vinegar, yeah.
Yan. Tapos, isasawsaw mo yung fresh strawberry. Anong lasa?
Sarap.
Sarap. Masarap. Ito po si Sir Joseph.
Joseph.
Ano po lasa? Subukan nyo nga.
Masarap. Matamis.
Ganun pala yan.
Ito.
Ayan.
Nakaperminto ng 3 years.
Ayan. Naku, ito naman si Virgie.
Sis Virgie, endorser.
Itong strawberry vinegar, fermented ito for 3 years. Tapos ito ngayon, ginagawang sausawan ng strawberry. Anong lasa, si Virgie?
<laughs> Hindi naman maasim.
Masarap? Ayan. Ito po si Brad. Ano po pangalan niyo, Brad?
Si Sol, Sol.
Brad Sol. Ayan. Ito siya po yung may-ari ng strawberry.
Farm.
Ayan, yung strawberry. Ayan, oh. Ito pa, oh. Talaga.
Marami na ako.
Masarap talaga. Masarap? Wow.
Di, meron naman sa garden pero wala tayong oras na mag-harvest.
Ayan. Ayan, oh. Ito, oh. Ito ang strawberry vinegar. Abangan nyo, magkakaroon ng Let's Talk Vinegar, strawberry. <laughs> Ito si Brad Alan. Hello po, Brad Alan.
Let's talk vinegar and
Ayan, strawberry vinegar.
Pati yung sa Pangasinan, eh, ano eh, hinahalo nila yung suka natin.
Ito, oh, yan, oh. Tapos meron din kami ditong strawberry preserved. Ang sarap ng strawberry preserved na to. Sarap nito, oh. Ako hindi ako masyadong mahilig sa strawberry jam na ano kasi matamis masyado yung natitikman ko, matamis lang. Pero ito, masarap. Kasi matamis na maasim-asim. Ayan. Ito, abangan nyo. Yan. Ito, ang sarap nito. Yan po.
Ay, ito ba yun?
Oo. Hindi ko alam kung alin. Ayan. Oh, tingnan nyo naman. Ito kami. Oh.
Asan si Sis?
Ito yung mga strawberry.
Ano ba to? Ah, Oh?
Ayan, oh.
Habang wala ko lang.
Ayan.